Aries. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, orange and silver. Ang kahulugan ng kulay. Ang orange at silver ay nagpapahiwatig ng mabilis na pag-iisip at lakas ng loob, makabubuting gamitin ito sa pakikipag-ugnayan o pagpapahayag ng ideya. Ang mga masuswerteng numero, number 34, number 10, number 19. Ang kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng senyales ng masiglang komunikasyon, aksyon sa mga ideya, at resulta sa mga ginagawa mo ng may kumpiyansa. Taurus. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, brown and gold. Ang kahulugan ng kulay. Ang brown at gold ay nagsasaad ng katatagan at praktikalidad na haantong sa personal o pinansyal na tagumpay kung ikaw ay magiging masinop. Ang mga masuswerteng numero, number 6, number 14, number 25. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng disiplina, tamang pamumuhunan ng oras at pera, at pagbabalik ng biyaya mula sa tiyaga. Gemini. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, sky blue and white. Ang kahulugan ng kulay. Ang sky blue at white ay sumisimbolo ng linaw ng isipan at pagiging bukas sa mga bagong pananaw, makabubuti ito lalo na sa pag-aaral o trabaho. Ang mga masuswerteng numero, number 29, number 17, number 23. Ang kahulugan ng numero. Ito ay nagpapahiwatig ng pagtanggap ng bago, pagbuo ng matatag na koneksyon, at tagumpay sa mga gawaing intelektual. Cancer. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, white and green. Ang kahulugan ng kulay. Ang white at green ay nagsasaad ng emosyonal na balanse at kaginhawaan sa paligid, na makatutulong sa mga desisyon ukol sa tahanan o pamilya. Ang mga masuswerteng numero, number 27, number 16, number 28. Ang kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng pahiwatig ng kapanatagan, pagsasaayos ng ugnayan sa tahanan, at oportunidad sa personal na aspeto.
Leo, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, red and white. Ang kahulugan ng kulay. Ang red at white ay sumasagisag sa kumpiyansa at kalinawan. Perpekto ito para sa mga gustong manindigan at gumawa ng matapang na hakbang. Ang mga masuswerteng numero, number 21, number 11, number 24. Ang kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng panibagong simula, kalakasan ng loob, at pagkakaroon ng direksyon sa layunin. Virgo, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, beige and blue. Ang kahulugan ng kulay. Ang beige at blue ay nagpapakita ng malinaw na pag-iisip at kakayahang planuhin ng maayos ang mga gawain. Maganda itong gamitin sa trabaho o budget planning. Ang mga masuswerteng numero, number 27, number 15, number 26. Ang kahulugan ng numero, sumisimbolo ito ng maayos na daloy ng trabaho, disiplina sa pang-araw-araw, at tiwala mula sa mga nakapaligid sa iyo. Libra, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, pink and silver. Ang kahulugan ng kulay. Ang pink at silver ay sumasagisag ng kagandahang loob, kaayusan sa relasyon, at pagkakaroon ng mahinahon ngunit matalinong pananaw. Ang mga masuswerteng numero, number 14, number 9, number 22. Ang kahulugan ng numero. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa, emosyonal na katatagan, at positibong resulta sa mga ugnayang personal. Scorpio, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, black and maroon. Ang kahulugan ng kulay. Ang black at maroon ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at paninindigan. Makabubuti ito sa mga desisyong hindi mo na dapat ipagpaliban. Ang mga masuswerteng numero, number 3, number 18, number 27. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiyaga, lalim ng intensyon, at tagumpay sa mga bagay na matagal mo nang pinagsisikapan.
Sagittarius. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and navy blue. Ang kahulugan ng kulay. Ang yellow at navy blue ay nagpapahiwatig ng karunungan at tiwala sa sarili. Makabubuti ito sa pagsisimula ng bagong proyekto o panibagong landas. Ang mga masuswerteng numero, number 6, number 12, number 20. Ang kahulugan ng numero. Nagpapahiwatig ito ng magandang kapalaran, inspirasyon mula sa paligid, at panibagong direksyon sa iyong layunin. Capricorn. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, gray and olive green. Ang kahulugan ng kulay. Ang gray at olive green ay nagpapakita ng katalinuhan sa pagdedesisyon at tahimik ngunit epektibong paraan ng pamumuno o pagkilos. Ang mga masuswerteng numero, number 5, number 18, number 29. Ang kahulugan ng numero. Ito ay nagpapahiwatig ng pag-unlad sa karera, pagkakaroon ng bagong pananaw, at matatag na pundasyon ng mga plano. Aquarius. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, turquoise and black. Ang kahulugan ng kulay. Ang turquoise at black ay nagpapakita ng pagkamalikhain at paninindigan. Makabubuti ito sa paggawa ng desisyong kakaiba o hindi inaasahan. Ang mga masuswerteng numero, number 25, number 14, number 30. Ang kahulugan ng numero. Nagbibigay ito ng ideya ng tapang sa paglabas sa comfort zone, at tagumpay sa mga desisyong hindi pangkaraniwan. Pisces. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, lavender and white. Ang kahulugan ng kulay. Ang lavender at white ay sumisimbolo ng kalinawan ng damdamin, lakas ng intuition, at kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang mga masuswerteng numero, number 17, number 8, number 21. Ang kahulugan ng numero. Nagpapahiwatig ito ng personal na paggaling, emosyonal na kaganapan, at mas malalim na koneksyon sa sarili.